Kamusta kayong lahat? Welcome sa YouTube channel na Heartbeat Doc. Hindi ako magsasawang magpasalamat sa inyo sa patuloy na pagtangkilik sa channel na to. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isang controversial na topic at yon ay tungkol sa statin at dapat ba itong inumin o hindi dapat itong inumin. So kung okay sa inyo yan at gusto nyo malaman ang mga dahilan, tara, samahan nyo ako sa video na ito. By the way, marami na akong videos na nagawa tungkol sa cholesterol. In-explain ko na rin ano nga ba yung mga LDL, HDL, mga pagkain na pwede makapagpababa ng ating cholesterol naturally. So kung meron kayong time, maaari niyong panoorin ang mga video na yon bago nyo ituloy ang panonood ng video na ito. Ang unang-una kong gustong talakayin ay bakit nga ba pinapababa ang cholesterol? Kasi marami ng studies na napakita, especially yung LDL or low density lipoprotein. Marami itong subtypes. Merong dense LDL, may small dense LDL. Pwede natin yan lahat ay pag-aralan, pero hindi naman yung talaga kinakailangan na kasi most of the guidelines or recommendations ay nagko-concentrate dun sa LDL na mini-measure sa laboratory. So pag tayo ay titingin doon, yon ay ang considered na bad cholesterol at pag ito ay tumataas, ito din ang nakakapagpataas ng risk ng pagkakaroon ng baradong ugat sa puso o yung tinatawag na coronary artery disease or ischemic heart disease na pwedeng mauwi sa heart attack or myocardial infarction at sa heart failure later on. So ito pa rin ang main target ng therapy. Ang pinakamabisang gamot na ginagamit upang mapababa ang LDL ay ang mga statin. Ang statin ay nakakapag-inhibit o ito ay nagpapatigil ng cholesterol production ng LDL sa ating katawan. Ang mga example nito ay ang simvastatin, rosuvastatin, pitavastatin, lovastatin, atorvastatin. Basta may statin dun sa kanilang dulo, sila ay pare-parehong gamot. Although, iba-iba ang kanilang tinatawag na efficacy or pagpapababa ng cholesterol. However, common sa kanila, sila ay nakakapagpababa ng LDL at nakakapagpababa ng risk ng pagkakaroon ng sakit sa puso sa mga pasyenteng wala pang baradong ugat sa puso at sa mga pasyente naman na nagkaroon na ng baradong ugat sa puso, mas bumababa ang risk nito na ito pa ay lalong lumala o magkaroon sila ng heart attack at mauwi sa heart failure, and worse, mauwi ito sa cardiovascular death or pagkamatay or pagkasawi dahil sa sakit sa puso. Sa video na ito, para mas maging simple ito at hindi tayo kumain ng maraming oras, ay yung mga established na ay hindi na natin i-discuss. Ano ba yung mga established na? Unang-una, yung mga may sakit na sa puso, sila ay nagkaroon na ng heart attack, o kaya meron na silang simptomas na may barado silang ugat sa puso tulad ng paninikip sa dibdib, meron silang heart failure, o kaya abnormal na yung kanilang heartbeat.
Established na yan na kailangan pababain ang LDL at established na rin na kahit normal ang LDL, ang pag-inom ng statin ay nakakapigil ng paglala ng barang ugat sa puso. And in fact, pag intensive ang statin use, ibig sabihin, medyo mas mataas na dose at ito ay regular na tinetake, may mga studies na nakapagpakita na yung baradong ugat sa puso ay lumiliit yung bara at pwede itong mag-improve. At ito din ay napatunayan na nakakapagpababa ng risk ng pagkakaroon ng further heart attack at pagkamatay dahil sa mga sakit na ito. So, standard na yan at highly recommended sa mga doktor na ibigay ang statin sa mga pasyenteng mayroon ng sakit sa puso, especially yung may mga barado ng ugat sa puso. So, ang magiging topic na lang natin of emphasis ay paano yung mga tao na wala pa namang sakit sa puso, dapat ba silang bigyan agad ng statin or hindi talaga dapat silang bigyan ng statin kahit mataas ang kanilang cholesterol? By the way, madalas na itinatanong sa akin, ano ba talaga dapat yung normal cholesterol? Ano ba talaga dapat yung ideal na cholesterol? Ngayon, hindi na kami masyado nagbabase dun sa nakikita ninyong normal values. Kasi ang desired cholesterol level ay depende sa clinical status ng isang pasyente. Ibig sabihin, kung ang isang pasyente ay bata pa, walang sakit sa puso, iba ang cholesterol level na desired sa kanila kumpara sa mga pasyenteng may risk factors tulad ng hypertension, diabetes, sila ay naninigarilyo at may iba pang bisyo, postmenopausal woman o kaya ay nagmenopause na, iba ang target sa kanila kumpara sa mga ibang pasyente. So, ang target na level ng cholesterol ay nagdidepende sa individual patients. Ano nga ba yung mga resulta ng mga studies pagdating sa statins, no? At ano ang recommendation ng mga national societies, hindi lang sa US kasi tayo ay Filipinos, ng ating national society dito sa Pilipinas kung sino ang dapat uminom ng mga statins. By the way, very, very important na sa background treatment ng mga pasyente na may mataas na cholesterol ay ang pagkakaroon ng healthy lifestyle. Yon ay kasama doon ang pagkakaroon ng healthy diet na mababa sa saturated fat at mababa din, by the way, sa sugars at carbohydrates. Pangalawa, ang pagkakaroon ng active lifestyle. Ang recommended na at least na exercise per week ay 150 minutes. Ito ay makakatulong sa pagpapababa ng cholesterol at sa pagpapababa ng risk ng pagkakaroon ng sakit sa puso. Gusto kong i-present yung isang malaking study na recently lang ginawa na ito ay nagtingin sa benefit at side effect ng mga statin.
At sa study nito, tinignan nila ang lahat ng mga researches na nagawa na sa mga taong wala pang sakit sa puso na may iba-ibang risk factors. So tinignan nila doon, nung binigyan sila ng statin, ano ang naging benefit sa kanila at ano ang naging side effect sa kanila. Ang study na to ay na-publish sa British Medical Journal noong 2021. At sa resulta ng mga analysis ng study na to, ang pagbibigay ng statin sa mga pasyente na mataas ang kanilang LDL kahit wala pa silang sakit sa puso, pero meron na silang ibang risk factors, ay nakakapagpababa ng risk ng atake sa puso by 28%, nakakapagpababa ng stroke by 20%, at nakakapagpababa ng pagkamatay sa sakit sa puso at sa stroke by as much as 17%. So ibig sabihin, beneficial talaga ang pag-take ng statin sa mga pasyenteng mataas ang cholesterol at may mga risk factors. Pero of course, kailangan din tignan natin ano nga ba ang mga potential side effects ng statins. Kasi kahit naman nakakapagpababa ito ng risk factors, kung ito naman ay may mga seryosong side effects, edi hindi rin siya maaaring ibigay or hindi rin siya magandang inumin. So sa same study, dahil ito naman talaga ang pinaka-main goal ng study, ay tignan ang side effects at ikumpara ito sa mga benefits. Nakita nila dito na mayroong pagsakit ng muscle or kalamnan by 6%, pero hindi naman talaga nagkakaroon ng seryosong sakit sa muscle or sa kalamnan. Nakita rin dito na tumataas yung mga liver enzymes. Ito yung SGPT, SGOT, or sa bagong terminology yung AST saka ALT. So ito ay pag pinakuha ng inyong doktor, gusto nilang malaman kung mayroong pamamaga sa atay. Mayroong slight increase by 33%, pero ito ay hindi ganun kaimportante. By the way, doon sa mga tumataas yung AST at ALT, tinitignan namin kung gaano ito kataas. Ang significant na pagtaas ay 3 times ng upper normal value. So kung mas mababa ito dun sa 3 times ng upper normal value at wala talagang nararamdaman, hindi naman talaga dapat mag-worry. But again, these are recommendations at dapat silang i-individualized, and talking to your doctor is the best way para malaman kung dapat itigil ang statin or hindi. Doon sa mga ibang side effects, tinignan din nila yung pagtaas ng creatinine, yun naman ay measure sa function ng kidneys or ng bato, merong slight increase din, at nung tinignan nila ito ay hindi pa rin ito kasing lala kumpara sa mga pwedeng i-prevent. This should give us the assurance na hindi nakakasira ng bato ang pag-inom ng statins at hindi rin ito nakakasira ng atay. Kumbaga, pag binalanse ang benefits at risk, Mas mataas pa rin ang benefits kesa dun sa side effects ng gamot, kaya at the end of the recommendation, nire-recommend pa rin na ipainom ang statin sa mga pasyenteng kailangan ito. So ano ang recommendation sa ating mga Filipinos ng ating society? Ang kanilang recommendation ay painumin ng statin ang mga pasyenteng may LDL na mas mataas sa 130 mg per deciliter at mayroon silang dalawang additional risk factors. Ibig sabihin, hindi lang dahil mataas ang kanilang LDL, pero sila ay may iba pang risk factors ng pagkakaroon ng sakit sa puso. Ano ang mga risk factors na ito? Pagkakaroon ng mga ibang sakit tulad ng high blood, diabetes, pagkakaroon ng sakit sa puso sa kapamilya, especially kung ito ay premature or sa mga mas batang pamilya, tulad ng kung sila ay mas bata sa 45 kung lalaki o mas bata sa 55 kung babae. Pagkakaroon ng menopause na sa mga babae, paninigarilyo, kung may dalawa dito sa mga nabanggit ko at ang LDL nila ay mas mataas sa 130 mg per deciliter, sila ay recommended na mag-take na ng statins. So, ang ibig sabihin nun, paano kung ang LDL ay mas mataas sa 130 mg per deciliter at isa lang naman ang risk factors tulad ng mataas na blood pressure, hindi sila agad mag-start ng statin, sila muna ay papayuhan ng intensive dietary modification at after around mga 8 weeks to 12 weeks or 2 to 3 months na hindi pa rin bumababa ang kanilang LDL, ay doon lamang sila mag-start ng statin. Ang recommendation na ito ay para sa mga 40 years old pataas na wala pang sakit sa puso. Kasi pag may sakit na sa puso at may barado ng ugat, sila ay bibigyan na ng statin kahit ano pa ang kanilang LDL level at kahit ano pa ang kanilang ibang risk factors. Sa mga pasyente na wala pang sakit sa puso pero sila ay diabetic o kaya naman meron silang signs ng familial hypercholesterolemia, hindi na nagmamatter yung LDL. Sila ay recommended na bigyan na ng statin right away. Ano ba yung mga signs ng familial hypercholesterolemia? Ito ay yung pagkakaroon ng LDL ng more than 250 mg per deciliter, pagkakaroon ng mga peripheral signs, yun yung mga xanthoma o yung mga skin deposits ng cholesterol, xanthelasma, yung malapit sa mata, o kaya yung may puti sa mata, less than 45 years of age, at may kapamilya na nagkaroon ng mataas din na cholesterol at mayroong sakit sa puso, yan ang mga pasyenteng posibleng may familial hypercholesterolemia. Gumawa kami ng study at tinignan namin ilan ba sa mga Filipinos or ano ang incidence ng familial hypercholesterolemia sa Filipinos. Sa aming study na yon, it was found out to be 1 in 500. So sa kada 500 na individuals, may isa na may familial hypercholesterolemia.
So kung titignan natin lahat ng recommendations at evidence, ang statin ay isang importanteng gamot na ating binibigay, hindi lang para mapababa ang bad cholesterol, kundi mapababa ang pagkakaroon ng sakit sa puso, specifically yung baradong ugat sa puso, heart attack, heart failure in the future. Kaya kung kayo ay nabigyan ng statin, do not worry, ito ay base sa recommendations at backed up by many researches. At huwag din kayo mag-alala kasi part dapat ng monitoring pag tayo ay nabigyan ng statin ay ang monitoring ng liver function na usually every 6 months, kasama na rin doon yung creatinine. At kung sakali man na kayo yung mga rare cases na tataas ang inyong AST at ALT, alam ng inyong doktor kung paano ito i-deal, whether ititigil, bibigyan kayo ng alternative, o kaya naman ay itutuloy sa mas mababang dose. So very, very important na bago tayo magdesisyon kung ititigil natin ang statin, ay makipag-ugnayan tayo or tanungin natin ang ating doktor upang tayo ay magabayan ng tama. If it's not too much to ask, please consider subscribing to this channel. I-share nyo na rin at i-like ang video. I-share nyo ito sa mga inyong mga kamag-anak, kaibigan na sa tingin ninyo ay makikinabang sa mga ganitong uri ng kaalaman. I will see you next time.